Unang alay, unang tuwa, unang mithiin, unang alay.
Magandang araw! Sa araw na ito, inaalala natin ang mga magsasaka, mangingisda at mga katutubo sa patuloy na pagharap nila sa kawalan ng suporta, pag-agaw ng lupa at dagat, at paglimot ng lipunan sa kanilang mahalagang papel sa buhay ng bayan. Hingin natin at isamo sa Panginoon ang biyayang maprotektahan ang kanilang lupain, kabuhayan at karapatan upang mamayani ang kapayapaan at katarungan sa kanilang pamayanan. Dinggin nawa ng ating Panginoon ang ating panalangin. Amen.
Unang alay ay buhay sa kinabukasan.